Hello mga ka-super! Good morning, good morning! Happy Saturday! Saturday today, duty ang negosyante dahil nga day off ng ating super assistant. For today's video, magre-repack tayo ng hotdog. Sana all! Meron tayong classic, jumbo, paubos na yung ating hotdog na nakaripak dun sa ref. So gagamit lang tayo dito ng plastic ng soft drinks. Yung ating jumbo ay 16 isa, ang ating classic ay 9 isa. Pag isang buo, 250 ng aking bentahan. Ito yung ating presyo ng ating mga frozen items. Yan ang Pampanga's Best, mga Pure Foods hotdog. Ito pa, mga CDO products. At meron din tayo, nag-order din ako dun sa aking in-orderan ng mga fresh na baboy, baboy manok, pork chop, isang kilo lang. Isang kilo lang, yan o. Ang kilo ng kasim ay 300. Mahal kasi nga, ito daw ay hindi backyard, ito ay farm. Mas masarap. O kasi matagal na ako nag-order doon, talagang quality ang kanilang mga meat. Yung pork chop, isang kilo din. Tsaka liempo, kasi pang ulam din namin yan. Ito pala yung pork chop, ito yung kasim. So, pa isa-isang kilo lang ako kasi nire-repack ko to by 1/4 at nilalagay ko sa ating freezer. At meron din akong magnolia atay. Yung isa i-repack ko by 1/4, tapos yung isa, i-ano lang natin isa. Ang benta ko nito, ang puhunan nito ay 220, benta ko 240. At meron tayo dito dalawang pack din ng manok. Pinakat ko na ng quarter at i-repack ulit din siya. Yan lang yung aking mga, yan, ito, wait lang. May bumili ng manok mga ka-super. Yung dalawang breast, kinuha na. Maliliit yung manok na binigay sa akin ngayon. <laughs> Maliliit ng legs. So pag ganito maliit, pagsasamahin ko na yan dalawa. Ang kilo pala niyan, ang puhunan ko 180. Ang benta ko niyan ay 220. 220 per kilo. Titimbangin lang natin dito sa ating ano yan, 220. At itong mga pork chop tsaka kasim ay 300 ang puhunan, di ba? 340. 340, tsaka yung itong ano na to, mag-ano lang ako kasi para sa amin to. Mas mahal kasi to eh. 330 ang puhunan nitong pork, ano, 360 naman to. Lalagyan ko. Marami din bumibili nito kasi nga, yung iba pang sahog lang, pang lagay sa mga gulay-gulay, kaya meron ako nito. Hindi kasi pwede ako mag-ano dito sa Rosejamminimart ng as in fresh talaga, no? Yung katay talaga kasi dapat araw-araw ka lagi nasa market. So ito na lang yung aking ginagawang diskarte para kahit papaano mayroon din tayong mga tindang mga fresh meat. <laughs> Ano yan? Mag-repack na ako mga ka-super kasi sumasabay yung mamimili. Tapusin ko na to, ha? Tapos ilalagay natin doon. Titimbangin natin dito, okay? Okay.
Ayan mga kasuper yung aking ginagawa. Sa chicken, 240 ang kilo. Ito, umabot ng 78 pesos. Mabili to. Alam niyo yung iba kasi pang luto lang nila sa mga alagang hayop. Diba? Sana all.
Kasi iba pag halimbawa nagpapansit, o kaya yung kunti lang, yung panghalo nga lang sa mga gulay-gulay, kaya dito na sila punta. At fresh yan, wala pang nagrereklamo sa akin kasi nga, in-order ko to dun sa suki ko na talagang fresh yung mga meat nila. At ayoko din bumili sa palengke, minsan kasi sa palengke yung hindi na ganun ka-fresh. Sila kasi araw-araw nagpupunta talaga sa ano, at saka backyard nga siya, hindi siya farm. Ay, farm pala, hindi backyard ng mga meat. Ito yung ating mga pork chop, umabot ng 90, may 92, may 83, 85, 83. Lalagay na natin yan sa ref. At ito yung ano, ulam namin. Iano ko na lang to. Liempo sa kawali. Yan o. Inihaw na liempo sa kawali. Yan o. Babad ko sa kalamansi. At ulam na namin ngayon tanghali. Yan. So, lagay na natin doon sa ating ref. Ayan mga ka-super. Dito yung baboy. Yan mga baboy yan. So dito sa Rosejamminimart, pinapractice din natin ang first in, first out dito sa mga meat na ito. Ito na, pag na-frozen na siya, may dalawa pang natira, kaya unahin natin yan. Ito naman yung chicken, may natira ulit, so nasa unahan yan. Yung ating hotdog dito sa baba. And then, yan, meron din tayong mga per pack. Ayan yung ating mga frozen items, mga longganisa, nuggets. Yan. Okay. So, yan lang. Thank you for watching. Ayan yung aking mga price. Bye-bye! Happy Saturday! Night love love lang. Yung ano, matigas pa, pinapalambutan ko pa yung ating atay. Yung atay ay mabili din dahil nga panluto sa mga alaga nga. Tsaka pang naghahalo sa pansit. Yan, atay. At ito na yung ating ulam for today. Saturday. Bye-bye! Thank you for watching.